Sa ating lahat. Ilang katanungan lamang po para sa ating kaibigang sponsor. So, Mister Speaker, Mister Sponsor, sa malaking pagtaas ng proposed budget na one point five billion para sa pondo sa pagbabago at pag-asenso o P three program mula two hundred million sa G A A sa twenty twenty-five G A A, ilang M S M Es ang inaasahang makikinabang dito? Sa proposed budget na one point five billion para sa pondo sa pagbabago at pag-asenso o P three program, mula two hundred million sa twenty twenty-five G A A, ilang M S M Es ang inaasahang makikinabang dito?
Almost forty thousand M S M Es, Mister Speaker, uh, dear colleague.
Paano po natin mapapabilis ang pag-access sa pondo at ano pong mekanismo ang ipapatupad para masigurado na walang usurious lenders o pagpapalit o makikinabang sa halip ng mga tunay na micro-entrepreneurs?
So, for uh, the S B Corp, uh, Mister Speaker, they, uh, they already have an app or an online website where people can apply. So, there are also fraud detection mechanisms in place. But for those who cannot avail of the program or due to uh, connectivity issues, they can do road shows. So they go to the provinces to cater to the S- M S M Es that cannot avail of the services online, Mister Speaker.
Mister Speaker, Mister Sponsor, maaari ba nating malala- malaman kung kailan nagsimula yung mga online tracking natin?
So for the S B Corp, Mister Speaker, it started uh, twenty twenty uh, during the pandemic. They launched that uh, online uh, website where the M S M Es can uh, submit their requirements, Mister Speaker.
Mister Speaker, Mister Sponsor, sa ngayon po ba ng mga taon na to, nasisigurado po natin na one hundred percent na nagagamit po ba ito ng ating mga, mga consumer?
Yes, Mister Speaker.
Ang pangalawang tanong ko naman, Mister Speaker, Mister Sponsor, may nakalaan bang pondo sa proposed budget ng D T I para sa rehabilitasyon at tulong sa mga micro at small enterprises o M S, M S Es na apektado ng mga kalamidad, lalo na sa mga lalawigan na madaas, na madalas tamaan ng bagyo at pagbaha?
Uh, Mister Speaker, uh, for the Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa, for the year twenty twenty-six, there is no fund uh, given, but they have requested at least two hundred twenty-six million uh, just to fund the said program of Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa. So as of now, there's no fund, Mister Speaker.
Thank you, Mister Speaker, Mister Sponsor.
Pangatlong katanungan ko po, sa ilalim ng proposed twenty twenty-six budget, may nakalaan ba para sa business incubation, mentorship at startup development, lalo na para sa mga bagong negosyong galing sa probinsya?
Mister Speaker, uh, dear colleague, there is also no fund for the business incubation for startup, uh, enterprises. They are also requesting for, uh, the funding of such program, Mister Speaker.
Maraming salamat, Mister Speaker, Mister Sponsor. Mahalaga po itong pagsuporta natin sa mga business incubation programs upang higit na matulungan ang mga startup na magkaroon ng sapat at kinakailangang kaalaman, mentorship at access sa market at financing. Isang paraan din, din, isang paraan din upang mas mapalago ang innovation at competitiveness ng ating mga lokal na negosyo. Hindi lamang sa Metro Manila kundi sa buong bansa. Kaya ho sana, uh, pilitin po nating mapondohan yung mga programa po na ito, Mister Speaker, Mister Sponsor. Uh, panghuling katanungan ko lamang ho, paano nasisiguro ng, D T, ng D T I na sapat ang personal services allocation para sa kanilang mga provincial offices? Lalo na po, lalo na po kung ilang probinsya ay limitado lamang ang bilang ng mga empleyado, empleyado, gayong sila rin ang tumatrabaho sa napakaraming tungkulin gaya ng consumer protection, price monitoring, consumer complaint handling, pati na rin ang product development at market development, business digitalization, at mga training at seminar para sa M S M E.
So, for the maintenance of different, uh, uh, for the maintenance of the manpower in different, uh, provinces and uh, regional offices, they have already requested with the D B M for additional plantilla to, to cater to the needs of the different provinces and the regional offices. For B S Med, those that are monitoring, uh, they request for additional four divisions with a total of sixty-seven positions. For the Regional Operations Group, uh, they also requested for different I T positions with a total of three hundred six positions. Uh, they also requested for attorney and sheriff positions in, in the regional offices and uh, provincial offices. And for the for the N C R, they requested also additional positions for with a total of sixty-four positions. Overall, uh, the Regional Operations Group approximately requested for three hundred sixty-five point six million worth of personal services to cover the additional pla-, the request for pl-, plantilla, and they also requested for two hundred Negosyo Center contractual positions. Because right now, the Negosyo counts, uh, count-, business counselors are still, uh, J Os and the like, Mister Speaker.
Maraming salamat, Mister Speaker, Mister Sponsor. Sa tingin ko po, kailangan nating palakasin ang Consumer Protection Division. Una ho, hindi lang consumer complaint sa mga nabiling defective item ang kanilang titu- tinututukan. Natural naman din hong tutukan nila ang ating mga ang, ang price monitoring, lalo na ang quality ng mga products sa iba't ibang establishment katulad na lamang ho ng hardware. Hindi lamang ho bakal, semento, o ano pang tinitinda sa isang hardware ang kailangan tutukan. Kaya ho tingin ko kailangan na ho nating madagdagan yung mga staff pagdating sa Consumer Protection Division. Pagdating naman po sa Business Development Division, sa tingin po ng D T I, kaya na ho ba ng mga, ng ating mga empleyado o staff sa bawat probinsya? Katulad na lamang ho ng mga Go Negosyo Center business.
Uh, for the D D, D T I, they're so kulang po talaga sa tao yung mga provincial offices and regional offices, lalo na po sa ating negosyo center. So they're requesting to support na madagdagan po ng tao yung ating pong mga regional offices and provincial offices para naman po, uh, fully ma-, magawa po ng, uh, D T I yung kanilang mandato na matulungan po yung ating pong mga M S M Es sa pag-develop po at pag-market ng iba't ibang mga produkto. Mister Speaker, uh, dear colleague.
Ah, panghuling tanong ko na lamang po, Mister Speaker, Mister Sponsor, kamusta naman po yung mga rollout project po natin ng D T I? Sino po ang pumipili at paano po ito i- ini-implement?
Yeah. Roll It. Uh, Mister Speaker, for Roll It project, uh, it's with the wisdom of the D P W H to So for the Roll It program, it is with the D P W H that implements said program, but there is a joint validation, uh, with the D T I for the identification of the location or the locality wherein the
Ah.
Roll It program would, uh, be downloaded, Mister Speaker.
Saan pong region tayo may pinakamalaking na-implementa na pagdating sa Roll It Program?
For the year twenty twenty-six, as for the N E P, it would be the Davao region would have the highest, uh, fund allocation for the Roll It program, Mister Speaker. As for the different years, we can provide also the number or breakdown per region if, uh, our dear colleague, if our dear colleague would, uh, permit the submission to his office, Mister Speaker.
Mister Speaker, Mister Sponsor, sana ho mas mapalawak pa natin yung programa na to para mas marami pa ho tayong matulungan na ating, lalong-lalo na yung ating pong mga maliliit uh, na mga negosyante. At Mister Speaker, ang representasyon na ito ay sumusuporta para sa proposed twenty twenty-six budget ng Department of Trade and Industry. Napakahalaga ng papel ng D T I sa pagtatatag ng ating M S M Es na backbone ng ating ekonomiya. Kasabay nito, kinikilala rin natin ang lumalaking papel ng mga startup at mga negosyong nakabatay sa innovation, sa patuloy na pagpapasigla sa ekonomiya. Tunay na ang pagsuporta natin sa M S M Es ay katumbas din ng ating pagsuporta para sa kabuhayan, trabaho at pag-unlad ng antas ng pamumuhay ng ating mga kababayan. Maraming salamat, Mister Speaker, Mister Sponsor.
Thank you, Mister Speaker.
Thank you very much, Representative from Pusong Pinoy, Representative Jett Nisay.